Na building, 13 na building.
13 ang building sa loob.
Ano lang talaga laman ng loob?
Babuyan. Bagong-bagong sasakyan.
Go sa kasalukuyang alkalde ng Sual, Pangasinan na si Liseldo Dong Calugay. Ang sabi ni Go,
Sir, hindi ko po siya boyfriend. Magkaibigan po kami.
Magkaibigan po kami. Dito sa special report na to, makikita ninyo kung ano yung mga posibleng isipin natin.
Hindi ko po siya boyfriend. Magkaibigan po kami.
Pero sa pagsisiyasat ng mga senador, lumalabas na tila hindi lang basta magkaibigan sina Liseldo at Alice. Tila magkasosyo rin sila sa negosyo. Meron daw
Yes. Alam niyo ba na sinasabi ng mga customer ko dito sa Mangaldan? Kasi itong Mangaldan malapit lang dyan, no? Itong Sual Pangasinan nasa northeast part ng parte namin. At nadadaanan natin yan parati pag bumabiyahe tayo, lalong-lalo na pagkapunta tayo ng Alaminos, Pangasinan.
Aqua Farm sa bayan ng Sual na ang pangalan ay tila ba love team nila. Alice plus Liseldo equals Alicel Aqua Farm.
Diba?
Sa dokumentong nakuha ng
May mga customer ako na nagsasabi na may mga palaisdaan nga daw dyan si Alice Guo. So, ito yung report na magpapatunay na may katotohanan yan. Kasi nga ako, nagdadalawang isip ako, no? May mga negosyo daw at mga palaisdaan dyan. So, dito kasi sa Mangaldan, may mga taong nagtatrabaho din dyan sa Sual. Ibig sabihin, may mga customer ako na may alam din na kung ano yung mga nakikita nila dyan. So, sinasabi nga nila na may mga negosyo nga daw. Tuloy natin.
News 5 mula sa Department of Trade and Industry, ang nagparehistro ng Alicel Aqua Farm ay si Sheila Leal Guo. Siya ang kasama ni Alice Guo na tumakas palabas ng bansa.
So, ibig sabihin, malaki talaga yung connection nila sa isa't isa. No? Itinatanggi nila na halos hindi sila magkadikit. No? Itinatanggi nila yun na magkadikit sila, I mean. Ibig sabihin, mayroon kasing mga pwedeng mabuking dito, no? Maraming pwedeng madamay dito. Tuloy natin.
Magkagosyo sa Pangasinan na ang pangalan Alicel Consumer Goods Trading Enterprise and Construction Services.
Kita nyo ba yan?
Base sa resibo ng delivery noong October 29, 2022 mula sa isang construction supply company, nakalagay ang address ng naturang kumpanya sa bayan ng Sual.
Di ba? Parang meron, di ba? May kaugnayan. Bukod dun sa mga pangalan at yung mga negosyo na halos nakapangalan sa kanilang dalawa.
Alicel Consumer Goods. Pero sarado ito, kaya nagtanong-tanong kami.
And, pansinin niyo to guys.
Kailan po ba yun nagsara?
Pinuntahan namin yan at doon nga namin nakita.
Tingnan niyo to guys, nung pinuntahan ng mga reporters, no? Tingnan niyo ah. Dati may nakalagay dun.
Alicel
Kita niyo ba yan? Ayan oh. Yan yung unang ipinakitang photo na may nakalagay doon na Alicel. Pero yung sa kasunod, nung pinuntahan na ng mga reporters,
namin yan at doon nga namin nakita ang Alicel Consumer Goods.
kita nyo ba? Wala na yung sign.
Pero sarado ito, kaya nagtanong-tanong kami.
Kailan po ba yung nagsara?
July.
Ano yata, ilang buwan lang.
Mga 5 buwan pa lang na nagsara. Ibig sabihin, halos kasabay nung pagka-booking, no? Pag yung pagkasakote nila sa Pogo, halos kasabay ng paghihiring sa Senado, isinara nila ito. Lalong-lalo na nung nabanggit siguro ni Senator Ejercito na yung tungkol sa relationship nila ni Dong Calugay, di ba? Parang it makes sense na isipin natin na may connection talaga sila. Tingnan pa natin yung ibang ano.
Pero dyan po kayo nakatira, kuya?
Kapansin-pansin ding nakatayo ang Alicel Consumer Goods sa gitna lang ng Happy Penguin Resort ng may-ari si Mayor Calugay rin.
Di ba? So, malaki yung chance, no, na connected talaga si Mayor Alice Guo dito kay Mayor Dong Calugay.
Oo.
Nakita niyo na po siya like personal, ganyan.
Oo, kita ko na noon.
Diyan po mismo.
Nung pumupunta pa dito.
Sa amin pang patuloy na pagtatanong, nalaman namin na tila isang malaking compound ang Lin Q Farm at may babuyan daw sa loob nito.
13 na building. 13 na building.
13 ang building sa loob.
Ano lang talaga laman ng loob?
Babuyan. Maganda yung mga sasakyan niya. Bagong-bagong sasakyan.
Iwanan natin dyan, no. Hindi pa rin na tumutugon, no, sa imbitasyon ng Senate hearing ito si Mayor Dong Calugay para naman kahit papaano ay malinawan, no, at maimbestigahan sila ng Senado. Pero nandun na ako na parang positive nga na meron talagang ugnayan itong si Mayor Alice Guo at si Dong Calugay.
Si Mayor Dong Calugay, no? And sana pumunta siya sa Senado para, pero karapatan din niya yun guys na hindi siya pumunta. Kaya lang, kung inulit-ulit niya to, <laughs> malamang ma-contempt din siya ng Senado and ma-pull out siya mula dyan sa Sual, no? Kasi ganun sila, pag halimbawa hindi ka dumalo sa summon ng Senado, malaki yung chance na pwedeng ipakuha ka na nila or katulad ni Mayor Alice Guo, di ba? Hindi siya dumalo, binigyan na siya ng arrest warrant ng Senado. So, pwedeng ganun din ang mangyari kay Mayor Calugay kung hindi siya magko-comply, no? And dati nun, medyo nagdududa ako kung totoo talaga yung sinasabing mga aqua farm, mga negosyo. Pero ngayon, medyo malinaw na na totoo. Meron talaga. No? Mismong mga taga doon na nagsasabi na nakikita rin nila si Alice Guo doon. And magaganda daw yung sasakyan, nakita niyo yung kanina. Magaganda daw yung mga sasakyan na nakikita nila, mga bago. Maganda na ano, na itong si Mayor Dong Calugay ay magsalita, no? Hindi siya nagsasalita. Halos hindi siya nagbigay ng statement tungkol dito. Tahimik na tahimik siya, no? Yun lang yung problema. No? Parang nasa ilalim siya ng kuweba. <laughs> Oh, parang ganun. At malaki nga daw yung posibilidad. Sabi nila na posibleng si Mayor Dong Calugay daw ay isa sa mga tumulong kay Alice Guo para makalabas ng bansa. No? At hindi natin alam kung ano yung mga pangalan na ibinigay ni Alice Guo sa Senate hearing kasi nga lihim niya ibinigay yung mga pangalan ng mga tumulong sa kanya. So, yun. Subaybayan lang natin itong kasong ito at talaga namang maraming development dito, lalo ngayon na nandito na si Mayor Alice Guo at naki-question na ng Senado, no? And posibleng malaki yung ano nito, malaki yung makikita nila mga problema dito kasi nga may pinapahukay pa na mass grave daw, no? May gusto silang ipahukay na mass grave, which is mga POGO personnel yata yung involved. What if kung maraming makitang ano, kalansay doon and makita nila halimbawa na ma-identify na mga tao yun na ipinasok talaga sa mga POGO ano, yung mga POGO na yan, di ba? Okay, so yun, yan ang pag-iisipan <laughs> natin. So yan yung pinakang ewan ko, maganda rin kasi yung ganito na na-exercise natin yung ating alam nyo na, yung pag-iisip natin. Hindi yung puro ano na lang, puro trabaho na lang, no? Hindi yung puro Puro repair-repair na lang. Maganda rin to. And bukod doon, meron pala tayo mga bagong videos, no? Ito sa isa nating channel, yung VFix. Yan, tingnan nyo. May mga bago tayong videos dyan na ipopost ngayong magkasunod na araw, no? Abangan nyo yun, guys. And yun, maraming maraming salamat, guys. And ito po muli si Daddy Vinn.